Kapag kasinesarte nga naman mga kaibigan, nakatagpo naman tayo dito ng street food sa napakasarap. Kwek-kwek mga kaibigan, yung kulay orange ang target natin. Magkano kaya ang presyo?
Mura, no? Ah, sige na.
Kailan? Madam?
Saro lang.
At ayun nga mga kaibigan, nilapag kaagad ni Manong ang apat na piraso ng kwek-kwek. Siyempre, lagyan kaagad natin ng pampasarap na sauce. Damihan natin mga kaibigan kasi yan ang the best dyan at bagay na bagay.
What's up mga kaibigan? Ito na nga talaga ang ulam ng Pinoy mga kaibigan. No? Ulam na street foods. Quick, quick mga kaibigan. Hindi ito itlog ng pugo. Ano lang ito, hinati-hati na itlog ng manok. No, wala tayong nahanap na pugo. Pero masarap to mga kaibigan. Basta uri ng quick quick mga kaibigan, masarap yan. Ah. Mm. Mm. Malaki naman mga kaibigan yung itlog, kaya pwedeng pwede na yan. Mm. Makulay ang buhay pag quick-quick ang ulam. Mm. Mm. Sino ba ka, sino ba dyan sa inyo mga kaibigan yung mga mahilig sa quick-quick? Labas na kayo! Mm. Andito na ang paborito nyo. Inuulam ko na. Mm. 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 twenty pesos lang mga kaibigan. Sulit na sulit na. Mm. Ah. Kabali to, kasama to sa binili ko, kaya hindi ko pa yun itatapon. Mm. Mm. Basta street foods mga kaibigan, the best to the max. Ha? Oh, pagpapawisan tayo nito mga kaibigan. Kaya yung budget sa akin mga kaibigan na twenty pesos sa ulam, sakto na mga kaibigan. Tapos may baon naman akong kanin, kaya twenty pesos lang yung baon ko mga kaibigan. twenty pesos lang. Kasi di na ako nagme-merienda mga kaibigan. Kasi busog na ako, ang dami ng baon ko. Di na, wala nang merienda-merienda, wala nang snack-snack.
Hmm? Hindi tayo nagtitipid mga kaibigan. Sadyang yung mga simpleng pagkain mga kaibigan, okay na sa atin, busog na tayo. Wala tayong luho at arte sa mga ulam mga kaibigan. Hmm. Tapon natin to. Ito, mamaya ko natatapon. Lagay ko muna dito sa baba. Pagalitan tayo eh. Tapon tayo ng basura sa kung saan sana. Hmm. Hmm. Quick quick pa lang mga kaibigan. Talagang uh, ano tayo, takam na takam na kumain. <clears throat> Lalo na siguro kung lechon mga kaibigan. Hihigupin ko ang lechon mga kaibigan. <clears throat> Quick quick pa lang pero ang sarap na. Sobrang sarap. Pinagpawisan tayo mga kaibigan. No? Para tayong kumain ng bulalo. Legit ang sarap. Hmm. Malasang malasa kasi yung harina mga kaibigan ng kwek-kwek. Tapos last masarap pa yung sauce. Pinagpawisan mga kaibigan sa ano, kwek-kwek. Kaya maraming salamat sa